May mga pagkain na mas nakakatulong daw sa mga lalaki para maging energetic at healthy. Ang number one dyan ay ang fatty fish. Yun yung mga kagaya ng mga dilis, sardinas, milkfish, tanigi, tuna, tawilis. Kaya lang ingat-ingat tayo sa gout, ha. Ang matatagpuan dito ay omega-3 fatty acid. Fatty fish could possibly help in disease prevention. Anong mga diseases ang pine-prevent dito? Heart disease, stroke, hypertension, depression, joint pain, lupus, at mga arthritis. Pero, sabi ko nga, in moderation lang dapat ha. Kasi, ang mangyayari dyan, tataas naman ang uric acid nyo. Number 2, beans at munggo. Ito ay low in fat. Beans are excellent source of protein and fiber. And they also have protective effects against heart disease and cancer. Tomato and tomato sauce. Tomatoes contain lycopene. Very good. Lycopene is an effective fighter against prostatic cancer at nakaka-help din ito sa ating mga puso. Lycopene helps the skin also and protects us against UV light of the sun. Number 4, red meat. Hindi yung taba ha. Protein makes us healthy. Protein also uses more calories at nabe-burn natin kaagad ang protein. Amino acids are important because they strengthen the muscles of the body. Ang piliin nyo lang ay yung lean meat. Again, wag yung taba. At syempre, eat in moderation. Number 5, seafoods. Ako hindi pwede nito. Sa bagay, di naman ako lalaki. May allergy kasi ako sa seafoods eh. Ito, mga crabs, clams, oysters, prawns, pang shellfish ay very high in zinc at low in calories. They are also high in protein. Ang mga lalaki, need nila ng zinc to produce sperm. Alam niyo naman siguro kung para saan ang sperm, di ba? Ito rin ay nakakatulong sa ating mga prostate. If you are zinc deficient, your chances of getting prostate cancer daw is higher, according sa mga researches. 6. Banana and potassium. Ito ay maganda para sa mga sore muscles natin at sa mga cramping, di ba? Kasi mas active ang mga lalaki kaya kailangan nila ng potassium. With sufficient potassium, pwede nating ma-avoid ang cramping. At ang bananas are very rich sources of potassium. Number 7, green vegetables. Oh, name na kayo. Pwedeng alugbati, spinach, kangkong leaves, Ano pa? Basta mga green leafy vegetable, hindi lang ito maganda for our eyesight, pero rich in antioxidants din ang mga ito. May mga phytochemicals ito na help us in cellular health and reduce our chances of having cancer. Pang-8 na ba? 8. Yung mga orange na gulay. Try carrots, sweet potatoes, squash, and orange bell peppers. Marami itong vitamin C, lutein, at beta-carotene. It is not only good for our eyes, pero nakaka-prevent din ito ng mga diseases like cancer. 9. Egg. Ako, paborito ko ang egg. <laughs> 2 eggs ako in a day. Eggs are a rich source of protein. Large eggs has only 6 grams of protein, 63 milligrams of potassium, and 78 calories. Compute nyo nga. It's okay to eat 1 to 2 boiled eggs a day. At number 10, 10 muna ha, ang dami na kasi nito eh, ay ginger. Ginger is helpful for sore and tired muscles. Again, very active ang mga muscles ng mga lalaki kaya kailangan nila ng luya. Is effective for inflammation and for pain relief. Kaya yun muna. Sa mga lalaki, yun daw ang kainin.